Hi guys! Nagbabalik ako sa aking video dahil may nag-request sa akin na maglinis daw ako ng pusod. Ayan. Maglinis daw ako ng pusod ko. Lagi naman ako naglilinis sa pusod. Yan oh. Ayan. Lagi naman ako naglilinis. Gagawa ako kasi wala akong cotton bud. So, ito, meron akong cotton, meron akong posporo na palito, at gagawa ako na parang cotton buds. Yan. E ganun lang. Tapos ganun para yung tulis sa ano palito ay hindi maano sa puso natin. At lagyan ko siya ng lotion. Ayan ha. Nililinis ko na, oh. Ilalapit ko pa sa inyo yung pusod, oh. Ayan, oh. Ayan. Eh, ilapit ko pa, oh, talaga, oh, para makita nyo na nililinis ko talaga iyan palagi yung pusod. Hindi ko siya naano yung pusod ko. Hindi ko hinahayaan na hindi malinis yan kasi kailangan talaga malinis ang pusod ko. Ah, ayan. Kahit natakot ako maglinis sa pusod kasi makakatulad na naman dati na nasugatan. Kaya, ayan, malalim kasi itong pusod ko. Kaya takot ako maglinis sa pusod na ano talaga sa ilalim kasi nasugatan na to dati sa ilalim. Kaya dandahanan ko na lang siya paglilinis. Ayan ha. Nilapit ko na. Oh, ayan. Oh, ayan. Nilapit ko na. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan ang pusod ko. Ayan. Ayan, malinis yan. Malinis yan. Tingnan nyo. Wag dito. Wag ito. Ito lang. Ano naman pinapanood nyo? Baka sa baba naman yung pinapanood nyo. Wag dito. Yung iba na to. May-ari na to. Hindi na yan sa inyo. Yeah. Masaya na kayo. Panood nyo ang pusod ko. Nilapit pa. Yan. Wala, oh. Wala naman eh. Hindi madumi ang pusod ko, oh. Ano? Oh, ayan. Sige. Ayan. Biyag taon, biyag. No.
Yan, malinis na yung pusod ko. Yan, takpan ko na siya dyan. So, ayan lang guys. So, ayan. Napanood nyo na yung paglilinis.